Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito. Ano po? Nagtatabas po kami ng niyugan. Oh, yan oh.
Maliit na.
Ito po yung maliit na area. Yan, kasama po natin si Kapanganay.
Yan po. Kumusta po kayong lahat?
Paahon malakad, paahon.
Paahon. Madini ka.
Yan po. Oh. Kuya Willie. <laughs>
Gahapon po.
Yari na ulit, ano. Oh. Iba-iba nga naman, no. Hindi pa nabunga rin Rimas. Kailangan baka na pulay, ano, ha?
Ison.
Ha?
Yung gayo ba na, ang dami bunga, kaya lang hilaw pa.
Oo. Ari Rimas. Ari po, Arimas, ari ah. Kamuti, anong tawag din eh? Ang English niya, kamuti. Kamuti fruits. Ari po yung kamuti fruits. Rimas. Hindi pala ang hunabunga. Siguro po pag may bulaklak na, bubunga na. Ano chong? Yan, ang init. Oh. Baga. Pag ito pa mo pala, parang kumot ano. Mahirap pagtabayin.
Mahirap pagsabi.
Butit malambot pa oh. Uh-huh. Ba't hindi nailag? Ayun, tayo po nagtatabas dito sa maliit na bahagi po ng area. Area number ano ba ito? Pagkita ito ng number one at number two ay. Ito po'y Coco Farm.
Medyo maginhawa pong magtrabaho pagka ganitong ano. Nasa ilalim ng niyugan at gawa ng mainit po ngayon ay. Aba. Nandun po sila Kawili sa labak. Malaki na rin. Bubunga na po pati. Ano po?
Ay, kaya maganda.
Maganda. Nakasangat sa ano ng
Ano nababasang.
gabi. Kami po ngayon nagsisipagtabas at gawa ho ng buti po at hindi pa nag-aano ang anihan ba ng palay. Ay pag po nagsimula na yung anihan ng palay, halos mag-aaraw-araw na po yung trabaho doon. Ay di po hindi mairaos. Uh. Mm, aba. Walang tiyo. Hindi nailag. Nalagabong.
Yan, dami dami may isa no.
Oo. Oh.
Ano yan oh.
Mais. Dati ang tanim po na rin mais at balinghoy at saka kamote.
Gabi. Sir Fernando Pula. Yari. Oh. May mga ano po din eh, lansones, yan oh. Tapos mga niyog po, Coco Farm. Yung po naman baba ay kalye na. Hanggang doon. Ilang square meter ito, Kuya Alvin?
Ganito.
One to lang. Ganito lang pala kalaka, one to. Di, ibig ko sabihin ay yung tinatamnan kaya yung, yung ating pinalat, di ka ba aklaan pala ito halos?
Baka wala pa.
Baka ano, lusong nga kaunti. Baka nga naman pala. Ari po pala one to square meter lang. Gagatinapay. Pag ganun po ay, oh. Parang apple pie ang pagkabaak pala na rin. Ah, one to square meter pala mabibilang ang puno. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two. thirty-three kapuno po na niyog. Walden, thirty-three kapuno ay ari namatay.
one two. Ito pa thirty-four. one two square meter ito ah.
Ayos na rin yung ganito, ano?
Kita ko dun sa kwarto. Ito.
Oo. Hello.
Ang dalawa yun.
Ha?
Pag mahaba ang kalaw, di ahas.
<laughs> Pag maliit ang galaw, maliit na ahas. Mainit ay, ay palaka, tabi po kayo. Palaka, yun oh. Pala kinakain na snake, ano, ay tapos. Palaka, eh. Kakagulat din ba? Tama nga, Colin, ilang puno ang ano?
Oh, two fifty ah.
Isa hektare two fifty ka puno.
Oo ah, ten thousand square meter ah.
Ay ito,
Oh, ay, di tama, thirty-four.
thirty-four.
Oh.
Yun lang ano.
Bali, lim, bali apat na thirty-four.
Ganito din na ano.
Ito. Bale ano po pala, aray tip ko sa inyo, ano ang pagkakaintindi ko. Ang pagpapalipat po pala ng titulo, maliit malaki, ay parang yun din ang presyo, ano?
Ay, depende baka.
Ha?
Hindi.
O per square meter din yun.
Hindi, depende.
Sa laki.
Depende. Oo. Ay, awan ko rin nga. Alak ay sukat ng...
Ang binabasihan paglilipat ng titulo.
Depende ata.
Hindi ko rin po alam at wala po akong titulo. <laughs> Pero alam ko gano'n na eh. Yung malakit maliit eh, halos parehas lang ang bayad. Sa asikaso, sa lakad.
Ay, oo.
O, papirmahan mo ari.
Hindi, oo.
Parehas lang.
Pero ang sukat ay...
Magkakaiba ang bayad sa ano, palipat sa titulo.
Oo. Hindi.
Ano nga kaya?
Pagsukat, pag malawak.
Ah, di pagpapasukat ay iba per square meter.
Pag napasalin,
Pero yung magpapa, magpapasalin sa pangalan.
ah, iba.
Ano? Aba.
Wala akong, wala akong papasalin na.
<laughs> Wala ka idea. Wala din nga ako ay. Pero yun ang pagkakaintindi ko. Maliit mala
Kailangan tayo maghahanap buhay, tayo magagawa.
maliit malaking titulo.
Kailangan maswerte na. Ano kaya, Willie? Madali lang swerte, huwag lang mamalasi.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
<laughs> Ay, magaling si Kuya Willie. Yan ay mamimigay ng jacket. Ano ka, Willie? Yung iyong kapangalan.
Oo. Oo. Talaga mabubuting taong Willie.
<laughs> Ayun, ang gusto ko. Kaya yun siguro ang pinangalan sa iyo, ano? Mabubuting tao ang Willie. Ay, dude, kapangalan mo, paano ka, Willie?
Sadya naman mabuti ako eh.
Ayan, ang gusto ko. Ba't ka naipon din ang bato? Ay, gawa ng pinagkamuti.
Pinahipan yan.
Pinag, pinagkamutihan nung una.
Gawa ng yan. Oo.
Ay, magandang hakutin. Pero pag aribabahayan, may one to square meter ay isa mansion na, ano? Kumbagay, magtatayo ka ng two hundred square meter na bahay sa gitna. Tapos ay yung iba'y garden mo. Mura daw ang palay.
Magkano?
D D C City.
Hindi, kakaunti lamang ng niyog, ano.
Ay, siya nga. Kakaawa ang magtutubigan ay.
Eh, matagal nang nakakaawa.
Ay, sa bagay. Hindi. Kumbaga, yung iba nagtatanong, di ba't daw nakakaawa? Ay, may magsasaka ba? Ay, di da.
Wala, pag wala magsasaka, walang kakainin na.
Oo, oh, hindi. Ibig ko sa, ay, daing naman lahat ng magsasaka ay wala ah. Walang dumaing na magsasakang ano.
Wala, pero tunay talaga.
Meron din naman baka.
Talagang talo.
Talo.
Gawa ng mga negosyante eh.
Ay, oo. Pero ang mahal pa rin ng bigas, ano?
Ay, kaya nga.
Ay po, tuloy lang po tayo sa pagtatabas eh. Uh-huh.
Ano pala yung damok pala, no?
Oo, oh, nung bumagyo. Uh-huh.
Ayan po, harapan na.
Harapan na, ang ganda yan, oh. Hayap po naman ata labas mo ay.
Oo, parang blade.
Hayap na. Hmm. Hindi po pati gaano mabalda pagkagaya. Pag mapakod ay yabog ka na yabog ay.
Ay, oo.
Sarili mo ang binabalda mo, ano?
Ay, oo, hindi mo inahasa ay. <laughs> Papakahirap ka sa sarili mo.
Siya nga.
Yasa mo, iya, para kang naglalaro. Hmm.
Pil mo pa yung taga, ano.
Oo.
Sara. Sara ng tabas.
Arin na po, oh. Yan. Yun si Kuya Willie, yun si Chong, nandun pa, kampi walay ay. Yun, si Kapanganay sa dulo.
Ari, linis ata na saging. Alam ba yung linis? Yung ginagawang pinaltok ng saging. Linis yan na. Oh.
Oo, dugong baka.
Iba pa Kuya Willie po. Linis.
Ay, iba pa ba yun?
Ang dugong baka po pula.
Oo, ay, ari ba?
Linis yung pagka, parang pagkalalaking senyorita.
Ano itsura?
Pugok, pugok na pagkatataba.
Ah.
Nawala na rin nga yung saksik ay. Yung sa may binhi noon.
Ay, yan ang wala. Yan, masarap pa yung pinalto kayo talaga.
Yung sinusugok ano.
Hmm. Pinag- panlaban ng ayos.
Kinder Romeo kaya, hindi, baka meron ganoon.
Ay, wala.
Wala na. Saan kaya may binhi pa noon? Marami tayong senyorita ay.
Sinusugok.
Yung sinusugok.
Saan nga ba ako makakita rin?
Lalisan mo ng laban.
Oo nga.
Madalang na yung ganung binhi. Awa ko sa litoy.
Dati nung sa kaingin ang mga tanim ano.
Oo ah. Sugukin. Yan ay pagkakain ka susugukin mo. Tapos meron kinayod na niyog na may asukal.
Oo nga.
Tao.
Ay, anong sarap. Quality. Para, dahil ka pa nag-Jollibee.
Yun din naman ang busog na ano.
Ay, eh, masarap pa. Walang kakuwang-kuwan.
Chemical.
Chemical kundi yung asukal. Tapos ilalagay mo sa pulot ng kaong. Ah, ah. Talagang.
Kaong baw.
Ano, ano chong?
Ay.
Pag di sugo, masugo kayo, ano?
Ah, wala namang nagbabagkat ng tao ngayon.
Wala na pa nga eh. Ako may alam na kukuha na na. Yung bungkal na kaong.
Saan?
Nasa daw. Nasa tabing tubig. Bungkal.
Daman.
Pero tuloy-tuloy ang kuwan.
Na, may bunga.
Meron.
Ga
Na maliit pa. Pwedeng pungusin. Pag pinupungos, kita ko sa ako.
Eh,
Nasa tabi-tabi ng tubig.
gaman to kayo.
Susukain. Ha?
Ang galing nga ang binabagkat.
Yun na. Kung ano mo yung katas nun. Sasahodin mo, tapos ayun ang ibabagkatin na.
ah, mismo para bang tuba.
Tuba. Ah.
Ay, ginagawa suka yun na.
Ay, pag luma na.
Sabi nga.
Ah.
Pag bago yung binabagkat eh.
Kaong.
Ay, tapos na.
Sana nga naman siya naipupungusin ko.
Oo.
Ay sayang naman pag hindi pinabalikan.
Ay siya nga.
Sasahudan. Pag hindi nabalikan na yun, edi masasayang lang.
Naay po. Ayos din na, arapi pa lusong. Pa slope. Oh.
Nakamotor ka po pala, Kuya Willie. Pagkasakay mo, inyo na, ano? <laughs>
Saglit lang.
Siya nga. Ari po yun pala, oh. Village ng Kalye. Oh. Yeah. Yan po ang aming tinatabasan, no. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. No? Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.